Sa lahat ng pwede mawala sa panahon ng kaguluhan, hindi pera, hindi kuryente, hindi pagkain ang unang tunay na nagdudulot ng takot, kundi tubig. Sa umagang ito, ginising si Shadow Ant at Lady Ant ng isang hindi pangkaraniwang katahimikan. Walang patak mula sa gripo, walang tilamsik sa timba. Ang mga drum ay tuyo, ang mga bote ay hungkag. Sa tunog pa lamang ng kamay na kumakaskas sa loob ng basyo, alam nilang nagsisimula na ang araw na kinatatakutan ng mga hindi handa. Ang araw na kailangang magdesisyon ka kung paano ka mabubuhay. Dahil sa S H T F, ang tubig ay hindi na simpleng pang-araw-araw. Yun na mismo ang hangganan ng buhay at kamatayan. Marami ang nag-iimbak ng pagkain, noodles, sardinas, instant meals. Pero ilan lang ang nag-iipon ng tubig. Ang sistema ng lungsod ay nakadepende sa kuryente, planta, pressure pump, linya at reservoir. Isang bagsak, sunod-sunod ang mawawala. At doon na nagiging sandata ang tubig. Pinag-aagawan, pinaghahawakan, pinipresyuhan. Hindi ka makakatagal ng higit tatlong araw nang walang maiinom. Kaya bago pa sumikat ang araw, alamin na Shadow Ant at Lady Ant na hindi ito simpleng araw ng kadiliman. Ito ay aral sa lahat ng Pilipino. Kapag nawala ang tubig, naramdaman mo na ang tunay na simula. Hindi pwedeng maghintay. Hindi pwedeng umasa na babalik ang tubig sa gripo. Kaya nagsimula ang paglalakbay. Tahimik, magaan ang hakbang, mabigat ang pag-iisip. Sa bawat eskinita, bawat bubong, bawat bakanteng lote, naghanap sila ng palatandaan ng tubig. Hindi ito katulad ng paglalakad noon. Wala nang tawanan, wala nang tao sa kalsada. Ang tunog na lang ng sapatos sa alikabok at ang malayo, marahas na ihip ng hangin. Ngunit ganito ang survival. Hindi ka hinihintay ng pag-asa. Ikaw ang maghahanap nito. Sa wakas, may nakita silang tubig. Sa isang lumubog na kanal, kumikislap sa araw ang isang munting lawa. Ngunit ang liwanag ay hindi laging ligtas. Sa tubig na yon, may halong langis, lumulutang na dahon, putik at kung ano pa. Kaya dito nagsisimula ang unang leksyon ng bawat prepper. Ang tubig na nakikita mo, hindi ibig sabihin ligtas na inumin. Marami nang namatay sa pag-inom ng tubig na mali. Mas mabuting mauhaw sandali kaysa mamatay dahil sa maling desisyon.
Sa mga lungga ng lungsod, may mga hindi nagtatagal. Hindi dahil sa gutom, kundi dahil sa tubig. Maruming tubig. Ang amoebiasis, cholera, leptospirosis. Hindi mo sila nakikita, pero ikaw ang hinahanap nila. Kaya ang tunay na survivalist, hindi lang naghahanap ng tubig, ginagawa niya itong ligtas. At ito ang simula ng ating aralin na yon. Paano mo lilinisin ang bagay na maaring pumatay sa'yo? Paano mo gagawing kaligtasan ang panganib? Hindi pwedeng paikot-ikot lang. Sa survival, ang oras ay tubig. At ang tubig ay buhay. Kaya naglatag si Shadow Ant ng mapa, mga lugar na posibleng may tubig, patubig ng eskwelahan, tumutulong bubong ng abandonadong klinik, lumang poso sa barangay na dati nilang dinadaanan. Isa-isa nilang minarkahan kung alin ang delikado, alin ang may bantay, alin ang tahimik. Dahil ang paglalakad ng walang plano, parang pag-inom ng tubig na hindi mo tiningnan. Maaari, pero hindi sigurado. <sighs> At ang maliit na pagkakamali dito ay kapalit ang buhay. Kung wala sa lupa, tingala ka sa langit. Minsan ang sagot, nasa taas. Gumawa sila ng rainwater catchment gamit ang trapal, lumang telang hindi tinatabla ng ulan, at hose na natagpuan nila sa bakuran. Ang bawat patak ng ulan ay parang gintong unti-unting bumababa. Mabagal pero sigurado. Ganito ang paghahanda, tahimik pero matibay. At habang hinihintay nilang unang ambon, tumahimik ang mundo, pero hindi ang pag-asa. Ngunit hindi lahat ng tubig ay handa inumin. Kaya nagsimula ang unang eksperimento. Bote ng soft drink bilang filter tube. Unang layer, malinis na tela, ikalawa. Buhangin, ikatlo. Graba. Ang dumi sa tubig ay parang problema sa buhay. Hindi mawawala sa isang tingin lang. Kailangan mong salain, pagdaanan, at unawain. At sa bawat patak na dumaan sa filter, mas luminaw ang tubig at ang pag-asa.
Malinaw na ba? Oo. Ligtas na ba? Hindi pa. At dito, nadarapa ang maraming prepper. Ang tubig na mukhang malinis ay maaring may lason na hindi mo makita. Kaya tandaan, ang salin ay unang hakbang lang, hindi ito ang katapusan. At tulad ng buhay, ang pagsubok ay hindi nagtatapos sa isang solusyon. May susunod pang hakbang. Mas mainit, mas sigurado, mas mabigat. Ang tubig ay maaari malinaw sa mata, pero ligtas lang ito kapag nalampasan ng apoy. Kaya nagtayo sila ng maliit na lutuan, kahoy na binayo, apoy na pinukaw, tubig na dahan-dahang kumulo hanggang sa maging sagot sa uhaw. At sa tunog ng kumukulong tubig, narinig nila ang paalala ng kaligtasan. Mahirap mabuhay, pero mas masarap mabuhay na may pag-iingat. Marami nagtatayo ng bunker, pero ilan lang ang nabubuhay dito. Alam ba ng karamihan, hindi apoy ang pumapatay, kundi usok. Sa saradong espasyo tulad ng bunker, bawat hitit ng apoy ay gutom sa oxygen. At kung hindi ka maingat, habang sumisigla ang apoy, maaaring unti-unti ka namang nawawala ng hangin. Kaya bago magpakulo, bago magluto, bago magpasimula ng apoy, una nilang inalala ang paghinga ng bunker. Smoke pipe exit, backdraft airflow, charcoal filter exhaust. Dahil ang tunay na survivalist, hindi lang marunong magsindi ng apoy, marunong siyang huminga habang may apoy. Pero paano kung hindi ka makapagpakulo? Kung may panganib ng usok, may bantay sa labas, o wala kang panggatong? May ibang paraan. Banayad, tahimik at hindi nangangailangan ng apoy. <sighs> S O D I S, Solar Disinfection. Tubig plus P E T bottle plus araw. Ilatag sa bubong o open ground ng hindi bababa sa anim na oras. Hinahayaan ng araw na pumatay ng bakterya at mikrobyo. Hindi ito instant, hindi ito mabilis. <sighs> Pero kung walang apoy, ito ang pangalawang buhay. May tubig ka na, may apoy ka na. Pero kung gusto mo na mas malinis, mas tiwala, mas ligtas, dagdagan mo ng charcoal. <laughs> Ang uling ay hindi lang pang-ihaw. Ito ay pangsalo ng poison. Hinuhuli nito ang amoy, chemical, at lasa na hindi gusto ng katawan. Isang layer lang at nag-iba ang tubig. Isang dagdag, nag-iba ang buhay.
Matapos ang hirap, ang init, ang pagsala, dumating ang unang patak na ligtas sa lalamunan. Hindi ito katulad ng tubig sa ref. Hindi malamig, hindi matamis, pero ito ang pinakamasarap na tubig sa mundo dahil ito ay pinagtiyagaan, pinaghirapan, pinagdasal. Sa unang higop, ramdam nilang buhay na bumabalik at sa bawat lagok, naramdaman nilang isa pang bagay, hindi sila helpless. Hindi sila natitinag. Ngayon na may tubig na sila, hindi ibig sabihin ay tapos na. Ang tunay na prepper hindi lang kumukuha, kundi nagtatabi rin. Buti na lang at may lumang bote, garapon, lata ng biskwit, at container na maaari pang hugasan at sterilize. Dito nila nalaman ang susunod na aral. Ang tubig ay kayamanan, hindi dapat waldasin. Isang linggo, kasya kung maingat. Isang buwan, posible kung disiplinado. At sa bunker's quiet corner, nakaline up ang bawat bote, parang baril sa digmaan. Handa, nakapila, may silbi. May isang aral na hindi pwedeng makalimutan. Ang tubig, hindi dapat nauubos. Hindi sapat na may filter ka, hindi sapat na may pump ka. Ang tunay na preparasyon ay redundancy, salitan ng pinagkukunan, reserbang supply at tamang storage system. Sa bunker ng Ant Duo, nagsimula silang mag-ipon ng tubig sa iba't ibang container, food-grade barrels, P E T jugs na may rotation schedule, at sealed metal containers para sa long-term emergency. Hindi lahat ng tubig ay pantay. May tubig para sa pagluluto, para sa pag-iinom, para sa paghugas, at para sa first aid. Ang magaling na prepper ay hindi nagtatabi lang, nagpaplano. Kung ikaw ay nakikinig ngayon, itanong mo sa sarili mo, kung mawalan ako ng tubig simula bukas, ilang araw ako tatagal? <sighs> Kung mahina ang sagot mo, baka oras na para gumawa ng sarili mong water wall. Pero paano kung maubos ang nakaimbak? Hindi sila umaasa sa isang sistema lang. Sa ibabaw ng bunker, gumawa sila ng rain catchment. <laughs> Hindi kasing simple ng drum at funnel. Kailangan mo iwasan ang dumi, kalawang, dahon at bakterya. Kaya gumamit sila ng debris screen, first flush diverter at improvised gutter filter. Ang pinakamalakas na asset sa survival ay hindi baril, hindi kutsilyo, kundi ang talino na gumawa ng solusyon mula sa wala.
Hindi sapat ang pagkuha ng tubig. Kailangan din itong gawing ligtas. Ipinapakita rito ang dalawa sa pinaka-underrated na paraan ng paglilinis ng tubig: pasteurization at solar disinfection. Sa pasteurization, hindi kailangan pakuluin ng todo. Kailangan lang umabot ng tamang init para mamatay ang pathogens. Sa solar treatment naman, sapat ang araw. Ilagay sa clear P E T bottles anim hanggang walong oras. Madalas ang solusyon nasa paligid lang, pero hindi nakikita ng hindi naghahanda. May simpleng rule si Shadow Ant. Tatlong litro kada araw kada tao. Hindi sobra, hindi kulang. Isang litro, inumin. Isang litro, luto plus kape plus gamot. Isang litro, hugas plus hygiene. <laughs> Pero may twist, survival is never exact. Kapag tag-ulan, mas maluwag. Pero kapag tag-init, matipid dapat. At dito nakakaiba ang nagsusurvive at ang hindi nakakalampas sa unang linggo. Sa bawat gabi, pinaplano nila ang bukas. At yon ang dahilan kung bakit sila nagtatagal. Sa bawat patak ng tubig, buhay ang nakataya. Habang tayo ay komportable pa ngayon, huwag nating hayaan na maging huli ang pagsisisi. Ang paghahanda ay hindi paranoia. Ito ay pagmamahal sa pamilya, sa kinabukasan, sa buhay. Sa gitna ng wasak na mundo, may isang bagay na kahit kailan ay hindi pwedeng mawala, ang pag-asa. At ang pag-asang yon nagsisimula sa kaalaman. Sa bawat patak ng tubig na nalilinis natin, sa bawat diskarte na natututunan natin, mas tumitibay ang tsansa nating mabuhay. Ito ang Shadow Ant Universe. Hindi lang tungkol sa kwento, kundi tungkol sa paghahanda. Dito, sama-sama tayong natututo, umiiwas sa panganib at humahanap ng paraan sa bawat sulok ng kaguluhan. Kung nagustuhan mo ang isa na namang pampatulog na kwento ng mga preppers, <laughs> baka maisip mong suportahan ang maliit naming project sa simpleng pag-like, pag-share o pag-subscribe. Napakalaking tulong yan para maipagpatuloy namin ang paghahatid ng aral at kwento tuwing Biyernes ng gabi, alas nuwebe ng gabi. At sa susunod na episode, mas matindi ang hamon. Kapag wala ka ng pagkain sa lungsod, anong ligtas kainin? Ano ang delikado? At paano mo mapapahaba ang natitira mong supplies? Shadow Ant, Lady Ant, at ang susunod nating misyon, Urban Food Foraging at Preservation. Abangan!